Ayan na guys, may gatong na kami. May isang salang pa kami bukas. Ito, titikalin na namin yan ng umaga bukas. Tapos, meron pa kaming isasalang na isang salang. Sobrang usok guys. Dito na, lumilipad na sa amin ang usok pa rito. Kahit saan kami pumunta, sinusundan kami ng usok. Ayan, buti, buti guys at tumigil na ang kauulan. Kaninang umaga talagang grabe, mula umaga hanggang tanghali. Kami ay ang sinagupa naming ulan. Hindi, buro basta guys. Buti ngayon at tumigil na ang kauulan. Yan ang usok guys. Nausukan kami. Ayan oh, dito pumupunta sa amin ang usok guys. Oh. Nakakalumos. Pugto na ang mga mata namin guys sa usok. Ayan. Kawawa ang kalagayan namin dito guys. Oh. Para kami ditong pinagtampuhan ng tadhana. Bale ang aming kalalagayan. Ang aming dampa. Ayan. Oh. Sobrang sereno guys kagabi. Wala kaming dingding maliban din oh. Ito. Ito ang harang lang namin kagabi. Ayan. Buti na nga lang at may nadalang trapal. Ayan. Siya naming ibinubong kasi ang aming bubong dito ay tuluang-tuluan na. Hindi sana kami pinatulog kagabi. Magdamag sana kami nakaungkot kung wala kaming trapal dahil magdamag walang patid ang kauulang kagabi.
Dalawa lang kami guys ngayon.
Talagang magdamag.
Hindi kumpleto ang 4 Marias.
Oo nga guys. Yung dalawa sa 4 Marias ay hindi kami sinamahan dahil sobrang ang kauulan. Ayan, tinamad sila.
Dalawa na lang kami guys.
Kaya dalawa lang kami dito. Tahimik na tahimik ang mundo namin dito guys. Dalawa. Sa 4 Marias, dalawa lang yung nandito. Naiwan yung dalawa dahil hindi kami sinamahan dito. Kaya dalawa lang kami dito. Ayan. <laughs> Ayan guys, oh. Ayan.
Guys, kami lang dalawa guys ang nandito guys.
Nagkakape.
Mamaya guys, manunulugan kami dito sa kabila.
Ayan, magmimerienda kami ng kape. Alas 4 na ng hapon.
Ano, kape, panghapunan na yan.
Ah, panghapunan na baga? <laughs>
Panghapunan na guys, Lucky Me atuyo.
Ayan, Lucky Me atuyo ang ulam namin guys. Oh. Ayan.
Ito ang aming ulam. May sabaw. Tapos, meron tuyo. Oh, tig-isa kami. Tuyo. Ayan. Tapos may sabaw kami ng Lucky Me. <laughs> Ayan. Nakakalungkot at nakakalumbay naman dito guys. Walang maiingay. Lalo yung aming kasamang isa sa Pormarias na siyang napakahilig magpatawa sa amin. Siya si Teresa Rocas, ang aming hipag. Kaya dadalawa lang kami dito. Tahimik ang mundo namin. Sobrang usok guys. Ayan na guys. Magandang hapon na lamang sa inyong lahat. At pakisubscribe naman guys ang aming YouTube channel. Ayan, singot-singot na ako. Baradong-barado na ang aking napakapangong ilong sa usok.
Natin sa parang pangit na lalo natin.
Uuwi kami ng bayan ay ano, yung aming tatlong, anong tawag dito? Tatlong kulubot ng noo ay pag-uwi namin ng bayan ay 5 na. Sa kakukunot ng usok. Grabe, sobra.
Palipat na natin portal.
Ha?
Intro pala, pala na natin muna.
Ayan guys, malapit na ang dapit hapon, lalong nakakainip, lalong nakakalungkot. Wala kasi kami ngayon kasamang bata, kahit isa. Dahil sa ano ng panahon, sobrang kauulan. Buti guys at tumigil ang ulan. Talagang mula umaga, ay magdamag guys. Tapos mula umaga hanggang tanghali, walang patid ang kauulan. Pero ayan, oh, nakapagsalang pa rin kami guys. Talagang trinabaho namin ng kahit umuulan, hakot. Hakot lang hakot, mano-mano dahil tinamad ang magpaparada sa kauulan. Ayan, yung natitira na yon, mayroon kaming natitira dyan. Ayan, nitong hapon na hindi na umuulan. Ayan, nahakot yung ibang nyog. Kaya nga nagpapasalamat kami, hindi na kami mahihirapan ng pagbinuhat ng Buo ng niyog para lang madala dito sa tapahan. Kaya naman namin binuhat kanina, inutay-utay namin kasi akala namin hindi na magpaparada dahil sobra nga ang kauulan. Buti nga ngayong hapon at dumating yung aming magpaparada, kaya ayan. Pero hindi pa rin natapos. Bukas meron pa siyang babahawing hahakutin bukas. Ayan. Guys, magpapaalam na ako. Kanina pa yata ako nagpaalam guys, pero hanggang ngayon dada ako ng dada. Yan, magandang hapon, magandang, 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 magandang hapon sa inyong lahat guys. At pakisubscribe na rin po ng aming YouTube channel. Maraming, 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 maraming salamat po sa inyong lahat.